Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one. Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ating one time, the new Filipino time, alas sais na ng gabi.
That time check was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan. Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan. DRIVEMAX Balita. Balita.
Sa ulo ng mga balita sa DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Headlines.
Inatakeng barko kung saan nasawi ang dalawang Pilipino sa Yemen. Ituto papuntang Oman. Retrieval sa mga labi, isusunod na.
Headlines.
Comelec at Miru System ng South Korea, lumagda na para sa procurement ng automated election system sa twenty twenty-five elections.
Headlines.
Makabayan Bloc nababahala sa paggamit ng Miru System sa counting machines para sa halalan sa bansa.
Headlines.
Senador Padilla naghain ng resolusyong naglalayong imbestigahan ang indefinite suspension ng S M N I.
Headlines.
Liberal Party iginiit na hindi dapat pahintulutan ang pagpapakalat ng maling impormasyon matapos ang pagsasampa ng reklamo ni dating Senador Pangilinan sa D O J.
Headlines.
At dating First Lady Imelda Marcos makalalabas na ng ospital matapos ang isang linggong pagkakakonfine.
Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita.
Magandang gabi, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila, ito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ngayon ng Lunes, March eleven, twenty twenty-four. Kami inyong magiging tagapagbalita, ako si Brigada Abner Francisco.
At Brigada Sheila Matibag.
Drive Max Balita. Balita.
At sa detalye nating mga balita, inaasahang mariretrieve ang mga labi ng dalawang Pilipinong nasawi sa pag-atake sa Houthi Rebel Group kasabay ng pagdating ng ship na ito sa Oman. Ayon kay D F A Secretary Eduardo De Vega, on board pa rin ang labi ng mga dalawang Pinoy sa M V True Confidence. Ngayong araw, sinusubukan na umanong itutow ang barko papuntang Port of Dock sa Oman. Matapos ito mga kabrigada, susubukan umanong magsagawa ng salvage operation at saka hahanapin ang bangkay para maiuwi sa Pilipinas.
Headlines. Drive Max Balita. Balita.
Samantala, lumagda na sa isang kontrata ang Commission on Elections at ang South Korea company na Miru System Company Limited para sa procurement ng bagong automated election, election system para sa twenty twenty-five national and local elections. Saklaw ng seventeen point nine nine billion pesos na contract ang nasa one hundred ten machines, one hundred ten thousand machines at peripherals, kabilang na ang mga ballot boxes, laptops at iba pang printing requirements para sa halalan. Samantala, matatanda ang una nang nagpahayag ng pagkabahala ang mga mambabatas, election watchdogs, maging ang iba pang grupo sa pagpili ng COMELEC sa Miru. Ayon sa mga ito, dapat maging mapagbantay ang ahensya at kailangang di masilip ang track record ng Miru system.
Drive Max Balita. Balita.
Sa kaugnay pa rin na balita mga kabrigada, nababahala si House Deputy Minority Leader at A C T Teachers Party List Representative France Castro sa posibleng paggamit ng Miru Systems sa automated counting machine sa Pilipinas. Sa harap ito ng umano'y naranasang pagpalya ng Miru voting machine sa kasagsagan ng eleksyon sa Congo at sa Iraq. Pinaimbestigahan ni Castro ang ginawang selection process ng Commission on Elections o COMELEC at ipinanawagan ang pagpapaliban sa paggawad ng kontrata. Sinabi ng kongresista na nakaalarma kasi ang mga insidente ng technical glitches sa Congo at Iraq, pagmalfunction ng hardware at software errors na nagresulta sa inaccurate uh, vote counts at pagkaantala ng election results. Giit nito, nakukwestiyon ang reliability at integridad ng electoral process dahil sa naka- nagkaaberyang makina at nagdudulot ng kawalan ng tiwala ng publiko at gulo sa politika. Dagdag pa ni Castro, ang mga aberya sa voting machines sa ibang bansa ay nagpapakita ng banta sa electoral system ng Pilipinas na maaring maiuwi sa manipulasyon at korupsyon. Bukod pa rito, ang isyu ng lone bidder status ng Miru System sa election contract ay maituturing na kaduda-duda at tila mayroon umanong preferential treatment at ang certification of completion at hindi gumagarantiya na epektibo ang mga makina sa halalan.
Max. Balita. Balita.
Samantala, Economic Charter Change isa, isinalang na sa plenaryo ng Kamara. House leaders na kumbinsi ng mga eksperto sa Committee of the Whole hearings na panahon na para sa Chacha. Ang detalye ng balita alamin po natin kay Brigada Haji Kaaminyo. Brigada Haji, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Makasaysayan para sa mga lider ng Kamara ang formal na pagsalang ng Resolution of Both Houses Number seven sa plenaryo ng Kamara na nagsusulong ng amyenda sa economic provisions ng nineteen eighty-seven Constitution. Sa sponsorship speech ni House Majority Leader Manix Dalipe, sinabi nito na ang R B H seven ay nakatutok lamang sa key areas tulad ng public utilities, educational institutions at advertising industry. Matapos anyang marinig ang mga argumento, pananaw at komento ng mga kongresista at resource persons na eksperto sa batas, international trade at foreign direct investments, nakumbinsi siya na kailangan ng baguhin ang economic provisions ng konstitusyon. Ipinunto din ni uh, Dalipe na hindi nag-iisa ang Kamara dahil mismong si Pangulong Bongbong Marcos ang nagpahayag ng buong suporta sa pagsasakatuparan ng Economic Charter Amendments upang palakasin ang economic activity sa bansa. Idinagdag naman ni House Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales Junior na sa paglalagay ng katagang unless otherwise provided by law, maaaring i-adjust ng mga mambabatas ang restrictions sa foreign ownership at maisusulong ang flexibility sa policy making. Sa pag-amyenda sa nineteen eighty-seven Constitution, makaeengganyo umano ang bansa ng investments at maitataguyod ang kompetisyon na magre-resulta sa paghahatid ng magandang serbisyo at dekalidad Trabaho. Nanawagan naman si Gonzales sa Senado na wala ng ibang magandang panahon para amyendahan ang saligang batas kundi ngayon. Kaya huwag sana nilang biguin ang mga Pilipino at magtulong-tulong para sa ikauunlad ng bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Ito namang si uh, Senador Padilla naghain ng resolusyong uh, naglalayong imbestigahan ang indefinite suspension ng S M N I. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si Senate Committee on Public Information and Mass Media Chairperson Senator Robin Padilla na isang uri ng pagkakait sa due process at pag-alis ng press freedom ang di umano'y ginawang baseless suspension sa operasyon ng Sonshine Media Network International o S M N I. Kaugnay nito, inihain ng senador sa Senado ang Senate Resolution nine six zero na naglalayong imbestigahan ang naging indefinite suspension sa S M N I. Kung saan iminungkahi ni Padilla na hawakan ito ng kanilang komite para makagawa ng investigasyon na in aid of legislation. Pagpapaliwanag ng senador, marapat lang ito lalo na't hindi naman umano napatunayan ng National Telecommunications Commission o N T C sa kanilang inilabas na show cause at suspension order sa S M N I ang rason sa likod nito. Dagdag pa niya, base sa kaso ng Chavez versus Gonzales ay makikitang malinaw na sinasabi ng Korte Suprema na mahalaga ang kalayaan ng media. Maalala, naglabas noong nakaraang Disyembre ang N T C ng thirty-day suspension laban sa S M N I. Ito ay para sa di umano'y paglabag nito sa kanilang prangkisa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Samantala, suportado ng Partido Liberal ang pagsasampa ng reklamong cyber libel ni dating Senador Francis Pangilinan laban sa ilang YouTube channel owner. Sa isang pahayag, sinabi ni Liberal Party spokesperson Attorney Leila de Lima na marami ng content sa social media na inilalabas para makapanira. Maliban dito, target din aniya ng mga content na ito na abalahin ang oposisyon at magpakalat ng disinformation. Nanindigan ng partido na kailangan na ng Pilipinas ng isang healthy space kung saan malaya ang pagkakaroon ng diskusyon pero hindi pahihintulutan ang pagpapakalat ng maling impormasyon at malicious attacks.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa iba pang mga balita, mga kabrigada, binigyang diin ng grupong Bantay Bigas na tila hindi nangyayari ang pinangako ni Pangulong Bongbong Marcos na linisin ang mga ahensya ng gobyerno at alisin ang mga tiwaling opisyal nito. Ito ay kasunod ng investigasyon ng Kamara sa maanumalyang bentahan ng N F A Rice ng National Food Authority. Sa panayam ng Brigada News F M kay Bantay Bigas Chairperson Cathy Estavillo, hanggang ngayon ay wala pang napapanagot ang Pangulo sa mga miyembro ng government agencies na nasangkot sa mga anomalya. Sa huli mga kabrigada, sinabi ng opisyal na matagal nang may nangyayaring questionableng kalakalan sa N F A, kaya posibleng malalim ang posisyon ng taong nasa likod nito.
Drive Max Balita. Balita.
Samantala, inaasahang makapagpo-produce ang Pilipinas ng higit kumulang one hundred twenty-eight thousand na semiconductors engineers at technicians na siyang makatutugon sa demand ng teknolohiya sa mga susunod na taon. Ayon kay Pangulong Bongbong Marcos, sa tulong ng CHIPS Act ng U S, target ng bansa na makagawa ng robust talent pool ng mga semiconductor professionals pagdating ng twenty twenty-eight. sixty sixty percent ng kabuang merchandise exports ay sakop ng semiconductor at electronic sector. Ito umano ang patunay na ang kalidad ng Filipino workforce ay young, highly skilled, fast learners, creative, productive, at adaptable to diverse cultures.
Drive Max Balita. Balita.
Muling tiniyak ni Speaker Martin Romualdez ang suporta ng Kamara sa misyon ng Armed Forces of the Philippines na ipagtanggol ang bansa. Kasabay ito ng malugod na pagtanggap ni Romualdez sa resulta ng OCTA Research Survey na humirang sa A F P bilang isa sa most trusted at top-performing government agencies. Ayon sa House Speaker, kontento siya sa nilalaman ng survey sa harap ng internal at external threats sa bansa, seguridad na hinaharap ng uniformed personnel araw-araw. Patuloy niyang nagsisikap ang Kongreso na mabigyan ng militar ng kinakailangang resources at legislation upang masigurong epektibong nagagampanan ang kanilang tungkulin at mapanatili ang mataas na antas ng tiwala ng publiko. Paliwanag ni Romualdez, pinagtitibay ng survey ang mahalagang papel ng A F P sa national security at pagpapanatili ng kapayapaan at sumailalim o sumasalamin sa respeto ng taong bayan. Binanggit ito ng mayorya ng respondents ay o eighty-six percent ang kontento sa accomplishment ng sandatang lakas, kaya napanatili ng high net satisfaction rating na plus eighty-four. Consistent ito sa plus eighty-three na naitala noong Oktubre ng nakaraang taon na nagpapakita ng kumpiyansa ng mga mamamayan sa militar bukod pa sa dedikasyon, profesionalismo at commitment ng Armed Forces of the Philippines sa kaligtasan ng bansa.
Drive Max Balita. Balita.
Samantala, si Vice President Sara Duterte tatayong caretaker ng bansa habang nasa abroad si Pangulong Bongbong Marcos. Ang detalye po ng balita alamin natin kay Brigada Maricar Sargan. Brigada Maricar, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling tatayong caretaker ng bansa si Vice President Sara Duterte. Ayon kay P C O Secretary Cheloy Garafil, ang Vice Presidente ang naatasang maging caretaker kasunod na rin ang limang araw na biyahe ni Pangulong Bongbong Marcos sa Germany at Czech Republic mula ngayong araw hanggang Biyernes o March eleven hanggang fifteen. Una nang binanggit ng Pangulo na hindi nabawasan ang kumpiyansa nito kay V P Sara sa kabila ng nakaraang issue sa pagitan nila ng pamilya Duterte. Samantala, ito na ang pang-apat at limang biyahe ng Pangulo sa labas ng bansa ngayong taon. Una ay sa Vietnam, dalawang beses sa Australia at ngayon naman ay sa Germany at Czech Republic.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Inaasahang makalalabas na ng ospital bukas si dating First Lady Imelda Marcos. Ayon kay Senadora Imee Marcos, wala nang lagnat ang kanyang ina. Sa kabila nito, sinabi ng mambabatas na may pneumonia pa rin ang dating First Lady. Mababatid na sinugod sa ospital ang for, uh, former First Lady noong araw ng Martes matapos ang pabalik-balik na lagnat at uh, ubo nito. Binigyang diin din ng senadora na dahil ninety-four anyos na ang kanyang ina, dapat nang pag-ingatan ito ng mabuti.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Samantala, personal na dinaluhan ni Senate Committee on Health Chairperson Senator Christopher Bong Go ang paglulunsad ng ika one hundred sixtieth na Malasakit Center sa Davao Occidental General Hospital bilang siya ang tumatayong tatay nito. Ayon kay Go, ang Malasakit Center ay isang one-stop na, kan- na kanilang isinulong sa Senado para sa mga indigent na pasyenteng walang kakayahang magbayad sa mga ospital. Sa ilalim nito, nilinaw ni Go na basta Pilipino ang isang individual ay kwalipikado na itong makakuha ng tulong mula sa Malasakit Center.
DRIVEMAX Balita. Balita. DRIVEMAX. Umaangat, umaangat na balita.
Mga kabrigada, madalas nating naririnig yung tinatawag na father's instinct. Pero ang tanong mga kabrigada, mayroon nga bang father's instinct? Ayon sa mga psychological studies sa ibang bansa, oo, mayroong father's instinct o ama instinct. Ito ay ang natural na pagkalinga at pagmamahal ng isang ama sa kanyang mga anak. Narito ang ilang mga aspeto ng father's instinct mga kabrigada. Pag-aalaga. Maraming mga ama ang may likas na kakayahan na alagaan ang kanilang mga anak. Ito ay maaring makita sa paraan ng pagpapalaki, pag-aalaga sa kalusugan at pagbibigay ng komportableng kapaligiran para sa kanilang pamilya. Pagiging protective, tulad ng ina, ang mga ama rin ay handang ipagtanggol ang kanilang mga anak. Ito ay maaaring makita sa pagiging mapanuri sa mga tao sa paligid ng kanilang pamilya at pagiging handa na harapin ang anumang panganib. Sa kabuuan mga kabrigada, ang father's instinct ay isang mahalagang bahagi ng pagiging ama. Ito ay nagbibigay daan sa isang ama na maging mahusay na tagapag-alaga at tagapagtanggol para sa kanyang pamilya. Yan ang ating DRIVEMAX umaangat na balita. Hatid sa atin ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule. DRIVEMAX Plus Herbal Capsule, lalaking laging
Brigadahan, Brigadahan, One Tahanan, One Tahanan. Isang bayan, isang brigadahan, Brigadahan.
Tampok sa ating Brigadahan One Tahanan ngayong gabi ang isang binata sa Sorsogon na naratay sa banig ng karamdaman matapos malumpo at hindi na makapaglakad. Noong kanyang kalakasan, pangunguling sa gubat ang dating hanap buhay ng ating kabrigadang si Marlon. Subalit unti-unti niyang napansin ang panghihina ng kanyang katawan. Sa simula, wala naman umasyo, umano siyang kirot na naramdaman bukod sa panghihina ng kanyang katawan, kaya pinayuhan siya ng kanyang mga kamag-anak na mag-exercise. Doon na napansin ni Marlon na sa paglipas ng mga araw ay pakonti ng pakonti ang bilang ng push-ups na kaya niyang gawin. Sa paglipas ng mga araw ay napansin din ni Marlon ang panghihina ng kanyang mga paa at tuluyan na ngang hindi na siya makapaglakad. Pagmamotorsiklo at pagbabasketball ang paboritong libangan ni Marlon noong siya ay malakas pa, bagay na hindi na niya kayang gawin ngayon. Sa gitna ng kanyang kalagayan, hindi pa rin nawawala ng pag-asa si Marlon na kahit papaano ay magiging mabuti at maayos pa ang kanyang buhay. Malakas ang kanyang pananampalataya sa Panginoon at pananalig sa kapwa na maaaring magbago ang kanyang buhay. Lingid sa kaalaman ni Marlon na habang ini-interview natin siya ay may dala-dala na ang ating mga kasamahan sa Brigada News F M Sorsogon ng munting handog na magbabalik ng ngiti sa kanyang mga labi. Handog ng Brigada Juan Tahanan kay Marlon ng isang wheelchair upang muli siyang makapag- makalabas ng kanilang bahay at kaunting grocery para sa kanilang pangailangan. Sa handog na ito ng Brigada Juan Tahanan, taos-pusong pasasalamat ang nais iparating ng ating kabrigadang si Marlon.
Maraming salamat po sa ano sa Brigada News sa pagbulig sa akon kay ano sana damo pa po ang mabuligan.
Maraming salamat, Brigada News F M Sorsogon. Maraming salamat sa ating mga donors at mga kasapi ng Brigada Juan Tahanan sa walang sawang pagsuporta at pagkalinga sa ating mga minamahal na kabrigada.
Brigadahan, Brigadahan, One Tahanan, One Tahanan. Isang bayan, isang brigadahan, Brigadahan. DRIVEMAX Balita, Balita. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX, DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita, Balita.
Mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama buong pwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po inyong malingkod, ako si Brigada Abner Francisco.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing